Good afternoon mga divers. Andito naman kami ngayon sa San Vicente Island. Ang San Vicente Island at saka Sulpa Island mga divers, no, malapit lang po sila. Ayan. Yan po ang Sulpa Island, no. Maliit lang po na island yan. Yan po mga divers, no. Yan, Sulpa Island. Ah, maliit lang po yan mga divers. Tapos ito po yung San Vicente po. Yan. San Vicente Island yan, no. Yan po ang pinakadulo niya. Tapos ah, siguro pwede lang sigurong languyin papunta doon sa Sulpa Island, no. Kung malaki yung pong dagat mga divers, ah, sakay po kayo ng baruto mula dyan sa um, Bird Sanctuary. Yan, yung nakita nyo sa tinuro ko mula sa Bird Sanctuary. Ano po, sakay lang po kayo ng baruto pag malaking dagat papunta doon sa Sulpa Island mga divers. Ayan. Ayan, ang dami po ngayong lokal po nag-island hopping, no. Ayan po. May dalandala po sila mga, mga ka-divers ng bidyukihan. Isa't isang bangka po, may bidyukihan po sila. Ayan. Ang ingay po nila, palagi pong nagkakantahan, ay, nagsingalong. Yan. Uh, kami po ngayon mga ka-divers, no, isa lang po yung guest namin ngayon. Uh, iba yung gagawin lang ngayon, no, hindi po sila pandiving. Ayan. Yan po lang isa pong guest namin. Ah, hindi po sila pandiving ngayon. Ah, ang, ang hahanapin po nila, no, sa lalim ng dagat mga divers, yung pinaka-rare. Pinaka-rare na uh, tanawin sa ilalim ng dagat kasi sobrang liit po yun mga divers, no. Yan po ang hahanapin nila sa ilalim. Kaya mamaya update ko po kayo mamaya kung may nakita po sila, pakikita ko sa inyo kung gaano kaliit. Sa laki ng dagat po mga divers, no. Ang hirap talagang hanapin ng ganyang mga rare na ano ba yung tawag yan? Isda ba yan? Yan. Kaya ayan, paso muna tayo dito sa harapan. Yan po. Ito po si Brad. Yan po ang guide, no. Yan. Yan po, ito po yung San Vicente, no. Yan. Ang dami po naka-island hopping doon sa loob kasi kami luma, dito lang po kami nakatambay ngayon sa labas ng sanctuary. Tapos yung iba po andun sa loob. Kaya pakita ko sa inyo mga divers, um, ito pong San Vicente, no, ang daming mangrove. Yan, mula doon, no, mula doon hanggang dito, ayan. Mm, sobrang dami pong mangrove dito hanggang sa dulo. Kaya yung nakikita nyo na uh, maputi mga divers, uh, white sand po yan dito. Sobrang linis po at saka ang laki ng white sand nila dito. Yan, palapit ko ng konti, yan. Yan. Uh, beach po yan mga divers, no. Um, Ang dami pong mga turista pumunta dyan kasi sobrang linis po dyan mga drivers. Tapos ang sarap pong tambayan dyan. Lalo na pag tulad ngayon, ah, sobrang init po. Ang lakas ng init talaga mga drivers. Ayan. Pwede po tayo dyan mag, ano po, mag, ah, maligo. Yan, ito po yung San Vicente, no, ha. At saka yan po mga drivers, no, ah, parang ding floating restaurant yan, yan. May tulay po sila papunta doon sa ano, ayan, no, sobrang haba yung tulay yan. Kasi pag dyan ka dadaan mga drivers sa kanilang tulay, no, papunta doon sa ilalim ng mangrove. Doon po sa ilalim ng mangrove mga drivers, grabe, sobrang gandang tanawin doon. Kasi may boardwalk po silang, yung tinatawag dito sa amin, no, yung sikat dito, boardwalk yan. Kung pumunta kayo dito, sumakay kayo ng tricycle or habal-habal. Pag pumunta kayo dito sa San Vicente, sabihin nyo lang, ah, kuya, papunta po kami ng boardwalk. Ayan. Hatid kayo dyan mga drivers. Mura lang entrance yan. Kaya pwede po, pwede po kayong magbangka. Ayan. Mula Lapu-Lapu hanggang dito po sa kanilang floating restaurant po. Then, gusto nyo mag-picture taking, yan, lalakad lang po kayo sa boardwalk nila. Papunta doon sa ilalim ng mangrove, no? Grabe, ang ganda, sa, ang ganda doon. Sana mapasyalan natin yan. Okay lang, sige, sa susunod po, pasyal po ako dyan sa boardwalk na yan mga drivers para makakuha po ako ng content dyan. Ayan. Um, ah, sana po mga drivers, no, ay hindi po kayo magsawang sumuporta po.
Try this one, try this.
Ah, pakipollow at pakisubscribe lang po, Eugene Divers Vlog po mga drivers. Ah, sana po, no, matulungan nyo po ako para makatulong rin ako sa pamilya ko. Ayan. Um, kung gusto nung, kung gusto niyo magpa-shoutout mga drivers, ah, comment at below lang kayo sa ibaba para ma-shoutout ko po kayo. Ayan.
Right?
Yan, ito pong gis namin, no. Isa lang. Pero hindi to pan-diving ha.
This one ba?
Yan po, yung tiningnan nila sa Instagram, no, ah, sa, ah, saan ba yan, sa cellphone.
Sir, sir. Yeah. Ah, I, I already.
Yung pinaka-famous talaga na hahanapin nila.
I already.
Sobrang hirap yun hanapin. Kasi sa sobrang laki ng dagat, no. Yan po ang hahanapin nila talaga mga divers. Sobrang hirap yan hanapin.
All his, all her nudies is I'm the one who
Oh, yan, pinag-uusapan nila kung ano yan.
Where is she from? Cebu. Cebu. Yeah. Is she Filipino? Uh, yeah. Uh, like China. Yeah, half half Filipino, half Filipino and That's but very beautiful. Yeah. Beautiful. Okay, all about the the nudist.
Mang?
Dito doon. Hoy, patong di niya.
No, no.
Ito lang niya, patong di niya.
Oh, si Brad, si Brad. <clears throat>
Nababa na sila. Grabe, ginawa. Dugay kinanong nga.
Dugay manunga. Kuha na ganing makro. Sing mo nagpana, na, pananaw ng kuan, mga rare ba?
Ano ang mga may kumamakro niya nga kailatan sa isda. Biko?
Hmm?
Biko?
Hmm.
Kan lagi na green lagi sa lagi nga pambot lagi. Nakala ko tunggas kung tigil say. May na kayo dyan. May na kayo de.
Yan, ito po yung macro divers, mga divers, no? Yan. Isa lang po, siya lang pong nag-iisa ngayon. Yan, bukas siguro mga divers, wala naman kaming guest. Kasi po uh, kahapon uh, kasama namin siya, tapos pangalawang araw niya ngayon, kaya last day niya siguro ngayon mga divers. Sir, excuse me sir, slowly because uh, shallow.
Okay, okay.
Slowly.
Eh, this one. Well, pisi ito, pisi, pisi.
Okay, slowly.
Ito yung B C D. Okay. Oh, man.
Yun.
Nakay mga lubog-lubog, di ka kita.
Hahanapin talaga nila yung pinaka-rare na tawag yun, isda ba yun? Sabi nila. Mahirap daw hanapin yun mga divers, kaya yun po. Antayin muna namin sila mga hanggang one hour. Yan, dito naman kami ngayon sa San Vicente ulit. Um, sana po no, um, yan, makahanap po sila ng mga rare na hinahanap nila mga divers. Yan o, kita nyo to, sobrang liit talaga, hindi masyadong naki-, makita. Ganito po ito, parang buling lang po. Parang dumi, yan o. Gumagalaw pa mga divers. Yan. Ganito po ang hahanapin nila. Sobrang laking dagat tapos ganito ang hahanapin nila. Pag hindi ka marunong nito mga divers, grabe, mahirapan ka talaga yan. Sobrang liit talaga yan. Yan.
Ito pong mga hanapin na sabi nila, um, ang pinaka-famous talaga sa kanila mga divers, no, yung tinatawag nila na negra. Ano bang klaseng nilalang na negra na yan? Yun po nga hanapin nila yan. Yan, isa lang po yung guest namin. Tapos may katabi kami na bangkang, bangka na Hooters. Yan. Thank you for watching mga divers.